Guys, biyahe na tayo palaot. Medyo malalaki alon ngayon. Tayo dyan sa isla na yan. Ya, kaway mo na. Yan na. Ayan guys, nabutas ang aming bangka sa unahan. Muntik na kaming lumubog. Angat mo nga yung kahoy na natanggal. Yan, tanggal pag ano ng alon. Puno ang bangka namin ng tubig. Sana umandar pa makina. Kapoy maglimas. <laughs> Kapoy, lahat na kami naglimas. <laughs> Tinanggal ko na yung cooler dito sa unahan para bawasan ang tubig. Lubog ang makina sa tubig. Sana umandar pa. Takbo pa pauwi. Pero nandito pa lang naman kami sa laot ng Rebisco. Kaya lang, sana umandar pa makina. Swerte na extra ni Kupal. <laughs> Jack, anong lagay dyan? Tanggal ang parka namin sa lalaki ng alon. Ayun nga, hawak-hawak ni Jack Jack eh. Hawak-hawak. Alon sa, sana umandar.
Buti nandito pala kami sa may ano, Amaya, Tanza. Sa laot ng Tanza Amaya. Ayan yung Rebisco. Oo. Guys, nakabara na kami. Nakauwi na. Ang laki pala ng butas. Mabuti sa medyo taas. Kung sa baba, hindi na kami nalilimasan.
Hanggang dito lang yan. Yung
Ayan, ang wasak.
Pinalagay ko ito pala.
Natanggal ng alon. Sa lalaki ng alon kanina.
Dati wala kasi ligasyon dyan.
Palalagyan ko yan dito.
Wala si Tron na eh. Piriling naglagay niyan. Dati wala yan eh. Kaya
Ng ano, butas.
Tigas ng alon na yun, ha?
So, hindi na naangat. Ang nabulwak na sa loob yung tubig.
Yung alon na yun.
Matigas na sa Plywood eh.
Akala ko dyan lang dumaan, oh. Kay side na.
Gulat ako, isang ganun lang yung alon. Tapos
Side man yung
Tatlong sunod yon, tatlong ganon. Tatlong ganon. Tatlong damba, pangatlong damba. Yun na. Oh, puno agad. Nakita ko, nabulwak na eh.
Buti sa taas.
Buti taas eh.
Taas naman talaga, hindi man madali sa baba yan.
Ayun pa oh, hanggang doon na nga oh. Lakas-lakas ng ano na yun oh. Hanggang dito oh.
Eh, hindi naman pa ganun, pa ganun naman.
Oo, oh, ayun naman. Buti nakauwi pa.
Thank you, Lord, pa rin.
Sawa ka, di ba?
Shout out, Pare Ambet.
Tempo!